So, dito tayo kay Cebuana. Dito na branch. Sure.
Hello sa mga ka-pawn shop ko! Kumusta-kumusta na kayo? Eto na naman si Inday niyo, si Sanladora. Nagbisita tayo dito sa Cebuana branch na ito kasi nga po, may pinonshop tayo dito last time. Yun yung shinare ko sa inyo. Kaya may transaction ako dito ngayon. Tutubusin natin ang ating sinanla kasi nga po, sobrang taas na ng ginto ngayon. Ayun, so ang gagawin natin, ang ginagawa ko is, ah, tutubusin natin and then ipapa-reappraise natin. Ganun, para may mai-share ako sa inyo na bagong update na, na hindi na natin uh, need magsanla. Ayun, so eighteen carats yan and then mag, uh, pa-reappraise ko na lang itong suot ko na, ah, twenty-one carats para at least may mai-share ako sa inyo na dalawang, ah, carats, okay? eighteen carats at saka twenty-one carats. Kaya comment down below sa mga ka-pawn shop ko dyan kung, ah, kumusta, kumusta naman ang sanla ngayon sa inyong mga location na O M G. Sobrang nag-skyrocket ang presyo ng ginto sa gold market. Ngayon, super duper. Pero hindi ibig sabihin yan na porket nagtaas na sa market is biglaan din magtataas sa mga pawn shop. Hindi po. So, eto mo yung, ah, twenty-one carats pala, yan yun.
Manati ko na.
Papa-reappraise natin para may ma-share ko sa inyo.
Tata. One. Ikaw makan pati ito, ito, ito lang. Di ko na lang.
So, yeah, basta na lang, abangan nyo na lang. Abangan nyo na lang yung sanla update kasi gagawa tayo pagka-uwi.
Surat ko lang. Datoy
Keep on watching!
Ah, yan yung ano, yung hiniram ng ano.
Ma'am, ito na siya, ma'am. With promo to, ma'am.
ten, six, three, six. Dito may isa.
Mas ito yung isa.
Come lang, twenty-one.
Dato yan, ma'am.
twelve, four, nine, one.
Thank you, ma'am. Balik po ulit, ma'am.
Mm-hmm. Pagipit. Nagipit. Taas na ng ginto ngayon. Yo!
Hello! So ayun, gumala na naman si Inday. But bago ko i-share sa inyo ang ating Sanla update ngayon sa Cebuana Pawnshop, ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka man nakasubscribe, mag-subscribe ka na po. Libre lang yan at pakalimbang yung bell na yan so ba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako ga na aking i-share ngayon. O M G! Ang ginto ngayon! O M G! Scary na bumili! Super duper mahal na talaga ang per gram ngayon. Umabot na ng eight thousand at baka itong katapusan ng taon na ito ay aabutin ng ten K per gram. O M G! Kaya yun yung sinasabi ko na swerte yung matagal ng may investment ng mga jewelries. Ayun. So yung mga bumibili pa lang ngayon, lugi sila kasi matagal nyo munang itago yung mga nabili nyo yan bago nyo makuha yung kapital ng pinambili nyo na yan. Ayun. So, pag-iisipin nyo ang pawn shop agad, it's better na huwag kayong bumili na lang kasi luging-lugi kayo. <laughs> Okay? Ayun. Yun yung tips ko. Tips! Ayun. So, start na natin. Yun nga, uh, dalawa ang ating uh, transaction ngayon ay dalawa lang na carats yung aking mai-share sa inyo, eighteen carats at saka twenty-one carats kasi nga yung sinabi ko na nagpa-price lang tayo ng uh, eto ang aking Uh, suot na twenty-one carats nung lumabas si Inday at saka eto ang ating uh, tinubos na eighteen carats. So ganun yung ginagawa ko pag may uh, tinutubos ako and then pinapa-reappraise ko. Ayun. So uh, start na natin para uh, malaman nyo na kung magkano na ang eighteen carats dito sa aking location, Cebuana uh, Pawnshop. Okay? So magkano na nga ba ang eighteen carats? Diretso na! eighteen carats per gram. And disclaimer lang, yung aking mga sinishare sa inyo is based on my experience ha. And yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng per gram na diretso pag mag-visit kayo doon. Kailangan may mga alahas kayo, okay? And isa pa is depende po sa uh, mga staff yan, location natin, kung magkaano yung, uh, yeah, basta. <laughs> So yeah, start na natin. Magkano na nga ba ang eighteen carats ngayon? Okay, lumalabas na four thousand six hundred twenty-four ang per gram dito sa aking location ngayon. O M G. Pero hindi ko na alam kasi nga, di ba, nag-skyrocket ang ginto. Ewan ko kung uh, magtataas rin sila bigla. Kasi uh, the other... <coughs> The other day ito, ngayon ko lang na-share sa inyo kasi uh, trinangkaso ako. Ayun, so four thousand six hundred twenty-four ang per gram ngayon. And last time, same this month na October, yung na-share ko sa inyo is four thousand four three. Ano, so nagtaas sila ng two hundred twenty-one pesos per gram. Now, four thousand six hundred twenty-four eighteen carats. Okay? Alright, you know the drill. Comment down below kung magkano sa inyo. Okay? Next is twenty-one carats naman. Magkano ang twenty-one carats dito sa aking location? Didiretso ko na na per gram ang ibibigay sa inyo. Ang lumabas na per gram is five thousand four hundred thirty pesos. Yes, twenty-one carats is five thousand four hundred thirty pesos ang lumalabas na per gram. O M G, nagtaas naman na sila so far. Nagtaas ang Cebuana Pawnshop. And last time, i-recap ko lang kasi same na buwan. Same na buwan, weeks lang. Weeks lang yung pagitan. And then, yung last na i-share ko sa inyo is five thousand one hundred seventy-one, di ba? And now is five thousand four hundred thirty, which means nagtaas sila ng two hundred fifty-nine pesos. O M G. Mataas, mataas, mataas. Siyempre, lucky me, lucky you. Yung may mga investment, ulitin ko lang, lucky talaga yung marami, na, naka-invest na many years ago. Hindi yung bumibili pa lang ngayon kasi luging-lugi, di ba? Pawn shop lang ito ah. Pawn shop ito. And pagbibili ka ngayon, di ba? Ang laki ng <coughs> excuse me, ang laki ng difference pa rin. Ayun, so masaya lang yung marami nang naitago sa bowl. <coughs> Excuse me. Oh. Ayun, tag-ubo, O M G. Lumayo-layo ka nga sa akin. Ayun, so comment down below kung magkano na nga ba sa inyo. Ulitin ko lang, eighteen carats ngayon, magkano? Ang per gram is four thousand six hundred twenty-four. And then twenty-one carats naman is, uh, five thousand four hundred thirty. Grabe, ano, sobrang mahal na ng, uh, alas ngayon. Grabe, ang taas-taas na. <laughs> Nakakatakot na bumili. And yeah, siguro mag-stop na muna akong bibili kasi hindi ko na afford ang per gram, di ba? Grabe! Ay, naku, pasalamat na lang ako at may mga naitabi ako na konti, di ba? Yan yung sinasabi ko sa inyo noon, na yung ikaw, na sulit viewers ko, kung sinabayan mo sana ako noon, nung nag-flex-flex pa ako, kung saan murang, uh, bilihan, ayun, kung naka, kung sinabayan mo ako, at least ngayon, meron ka na. At yung, uh, pina, yung alas mo na yan is nagdoble na yung presyo, di ba? So, yan yung lagi kong sinasabi sa inyo na gold is the best investment. Hindi yan nasisira, hindi yan napapanis, na tumataas yung value niyan, hindi yan nagde-depreciate, di ba? Ayun lang. So, yan lang ang Sanla update natin sa Cebuana Pawnshop kasi napadaan lang ako doon. So, yun lang yung na-share ko sa inyo and gusto kong matapos itong, uh, ginawa kong ito <laughs> kasi nga yung ubo ko kaya hindi ko magawa-gawa at may share sa inyo.
So yeah, thanks for watching and you know the drill ha. And thank you sa non-stop supporting me and pagtiyagaan nyo na ako kasi bihira na ako mag-share talaga ngayon. And abangan nyo na lang next month. Uh, try natin mag-visit ulit kung may changes kasi nga, 'di ba, yung presyo ngayon. So yeah, bye-bye. Thanks for watching. God bless.